Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Ang laban ni Casimero sa September, matutuloy kaya yon mga kaibigan? Ah. Dahil ang mga sport vlogger at saka mga anti-Casimero na vlogger, diba? Nag-post na sila. By September, ang kalaban ni Casimero is Japanese. Ah. At saka tumahimik yung mga vlogger ni Casimero. Yung kanyang uh, diehard vloggers, tumahimik. Yeah. At ngayon-ngayon lang may nagsabing hindi totoo ang ini-expose ng kanyang mga haters na kalaban. Iba ang makakalaban ni Casimero mga kaibigan. Well, ito ha, tip ko sa inyo, sa mga diehard Casimero fans, sa mga haters, sa mga bashers, kung gusto nyo hindi kayo may stress, hintayin nyo ang official announcement ng T B P at ng kanyang promotions. Dahil doon, tumpak yun. Kasi pagpaniwalaan nyo na itong mga vlogger, wala yun. Ang iba dyan, just for the views and uh, wala talagang katotohanan. Tayo naman, in-update ko lang kayo sa mga kung ano-anong update nila. Pero actually, ako, doon ako maniniwala sa official announcement ng kanyang promoter. Diba? Yeah. Dahil ano na yan eh, proven na yan eh. Na minsan kahit may laban na, hindi pa matutuloy. Diba? Lalo na pag hindi maabot ni Casimero ang timbang. Nako, purnada yung laban. <laughs> Yan lang mga kaibigan. So yan lang muna ang ating bagong video. So hoping na matuloy yung laban ni John Riel Quadro Alas Casimero, ang tanging angas ng Pinas mga kaibigan. Ang hindi na makakatalo kay Inoue dahil malabo na silang makalaban. So everything is just a dream and keep on dreaming mga kaibigan. See you on our next vlog. Bye bye.